Good afternoon and what's up, what's up mga bok? So for today's episode natin mga bok, ipapakita ko sa iyo kasi most of the clients way back 2020, 2021, nasa fruiting stage na po ang karamihan ng aming mga customer. At kalimitan na tinatanong kung paano, ano ba ang dapat gawin sa pag-pruning. Well, eto ngayon, may mga naunang video na kami sa pag-pruning. Pero eto ngayon, eto, pakita mo, yung mula dyan, pataas, this is an EVIARC tree, 1 year and 7 months. 1 year and 7 months yan, na itanim. We are here in Cebu City, particularly in Talisay. Okay? So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano mag-pruning. So as you can see, kailangan nyo ng mga tools. Ito, para sa mga malalaking branch na nagagamitin natin. Ito. So, typical na lagari. Then, we have the pruning shear. So, para sa mga maliliit. Ngayon, isa-isahin ko kung may mali, may tama bang gagawin sa pag-pruning. Actually, wala naman tayong magiging mali. Lahat naman ay tama ang ating gagawin. Only that, kailangan lang natin, kung sa tao pa, gugupitan natin para magmukhang bago, magmukhang gwapo ang ating mga pananim. And therefore, dito sa pag-pruning natin, ang purpose ng pag-pruning para tumagos ang araw at maiwasan ang pest infestation. And as well as, pinoproject na natin yung mga branch na matitira kung saan posible na mamuo ang mga fruitlet. So let's go! So lagay muna natin to dito. Ngayon, nakita nyo dito sa baba, ito yung branch na to. So kita nyo naman, ito, naputo lang. So dapat, i-correct ko lang ha, ito dito dapat sagad ito. So hindi kaya. Dapat sagad ito. So once again, lahat ng pinuputol natin, dapat sagad dito. Dapat sagad yan ha. Kasi ang mangyari yan, katulad niyan ito, inatake lang o nabulok lang siya. So dapat sagad ito.
So, ayan. So, kita nyo, malinis na. Ngayon, tingnan natin kung ito ay dapat na ba nating putulin. Well, pwede natin to putulin ito or ito na diretso. Pwede natin ito putulin. So, sa ngayon, hindi ko ito gagalawin. Ang gagalawin ko dito sa porma na to, dito sa taas. Ayan. Pasok ka dito dong. Dito dong. So, sa nakita nyo mga bok, ang ipapakita ko naman ngayon ay yung tinuro sa atin ni Papa na open center method. So, nakita nyo, as we started, wala pa akong ginalaw. May pinutol lang ako yung mga mali na naka-prune. Ngayon, unang putol, makikita nyo ang kaibahan. So, for the last time dong, mula baba pataas, ganun mo.
Yeah.
Ayan. Mula taas. So, makikita natin ang kaibahan ngayon kung puputulin natin dito. So, ipapakita ko sa inyo ang open center method. So, nakita nyo, unang putol pa lang, ayan, umaliwalas na kaagad. So, ngayon, dito papasok ang trimming o ititrim na natin yung mga maliliit. So, kita nyo naman, dito ko pinutol kasi tinira ko to. Ito na branch. Ito dito. Ngayon, ito naman, sobrang dikit nila dito. Okay? Sobrang dikit nila. So, puputulin ko ito. Kita nyo ang kaibahan. Pangalawang putol, for sure, pag maaraw ngayon, tagos na agad. Okay? So, ititrim na lang natin ng pakunti-kunti. So, ito, tanggalin natin to.
So another tip kung bakit kailangan natin mag-pruning. Sa atin kasi sa mga ganito na, malalaki na yung puno, magaganda na, nanghihinayang tayo na putulin. Kasi kala natin pangit na kasi nakalbo na. Pero that's the essence o yun ang importansya kung bakit tayo mag-prune. So kita nyo naman, isa, dalawa, tatlo pa lang, dito pa lang maliwalas na. So ngayon, ito dito, bawas-bawasan natin yung mga sanga-sanga. So once again, sabi ko nga, walang mali, lahat ay tama sa gagawin natin. It's about time kung sa tao pa, ginugupitan natin yung puno according sa gusto natin. Purpose kung bakit ito, nag-top prune tayo and at the same time, open center method para hindi siya lalong tataas. So manatili siya tapos dito na lang mababa. So, konti pa lang ang pinutol ko. Ayan, so maliwalas na. <coughs> Ayan. Ito, iwasan natin ito. Tapos dito naman, ito dahil wala tayong pinutol dito na sanga, ititrim na lang natin. So, putulin yung mga maliliit. So ayan, so nakita nyo, umaliwalas na dito na portion. Ngayon naman, kung bawasan pa natin yung taas na to para lalong maging open siya. So bawasan natin. So kita nyo ito, dito ka dong. So kita nyo naman ito mga buko. So nagdikit yung dalawa. So again, wala namang tama, wala namang mali. Lahat ay tama ang gagawin natin. So mamimili lang tayo. So ito medyo malaki na. Ito na lang yung tanggalin natin, yung maliit.
Para mas lalong umaliwalas pa yan. So, ayan. So, ayan. So, kita nyo, umaliwalas na. So, tapos na tayo dito. Ayan, maliwalas na. Ito, tapos na rin tayo dito. Pwede na natin hayaan yan. Ngayon, ito dito, ito yung pinutol natin, yung pangalawa. Pwede natin to tanggalin. Ito. Maliit na to. Ayan. So, mas lalong naging open. Tapos dito, yung panghuling sanga, ito dito, ito na lang yung bawasan natin. Ayaw.
Arko dire.
So, ito dito do. So, mga bok, pinakita ko kanina, ito yung rason bakit, isang tip, bakit hindi ko to pinutol. Kasi, ang naging rason ko o magiging purpose ko, sabi ko nga, depende sa atin sa pag-design ng puno. So ngayon, ito, gusto ko ito maabot. So gagawin ko siyang, tawag nito, daanan. Dito ako aakyat para sa taas. So konting trim lang. Yan, konting trim lang. So ayan, pwede na. So ito, hayaan na lang muna natin yan. Bababa lang ako. So ngayon, tingnan natin yung kaibahan kanina. Iwukaran mo lang doon, papunta doon. Tingnan mo lang yung kaibahan kanina. Ayan, no? Maliwalas na. So pag uminit yan, papasok na yung Tawag nito, yung araw. So maaliwalas na sa gitna, oh. So pasok na pasok na yung araw, hindi na at posible nang hindi pa mahayan. So yan po ang advantage ng pruning. So once again, babalikan ko lang, wala pong mali sa gagawin nating pruning. Nasa sa atin po kung ano ang method na i-apply natin. Is it open center method or top prune, umbrella, or triangle na design. So sa ngayon, yan ang ginawa ko para makapasok ang sikat ng araw. Kasi yun po talaga ang essence ng pruning, makapasok ang sikat ng araw. Okay? So that's it for today. At maraming salamat.